Hi.
Nay, official photographer dire sa Daplin.
Daddy, daddy. Daddy. Hi. Hi. Hi.
Hi.
<laughs> Oh, mag-hi, mag-hi.
Mm.
Hello. Oh, hi. Say hi. Say hi. Say hi. <laughs> Hi. Hi.
Oh, dire daw ang mga batanon. Kung asa gikan ang every family. Isulat, isulat jud. Ang abot nila, anang si ma'am. Ang hindi pa nang kauban, ma'am. Ang panabo, pagtigtaghan na asmulo, kay isa pud ka elf.
Panabo, na
Intaw na nga mo ah, kajubi. Ora kay na gamay. Among kabasyo.
Kapang, kapang.
Ah, nara. Kami din si Joby maguna, nya sunod ako.
Yeah, yeah. Principal naman na.
<laughs>
Guntay sa sayaw karon, kinsay ihawd mo sayaw dere. <laughs> Aga ni siya gulboy. Hawd kay ni sa baylihan.
Bato rin kaya.
Oh, ang mga na t-shirt ay suot ang t-shirt. Sayang inyong bayad. Okay, may hapot sa tanan. Dali na mo kay magkita ay mga dagway sa mga QUIÑAL nga pamilya. Magilhanay na ni kay magsugat dili magilhanay. Tayo balo sa tanan na kanang makita na yung mga smile kay ako'y official photographer dere. Kita doon na yung mga kuan din ha.
Mag-ana ha, pag magyat sa camera.
Mag-hi daw, mag-hi.
Hi.
Hi, official photographer dere sa Daplin.
Daddy, daddy, daddy.
Inyo mga kamera din na yan, dam na.
Mag-hi. Hi. Hi.
Hi.
Hi. <laughs> Oh, mag-hi, mag-hi.
Hi.
Hello. <laughs> Oh, hi. Hi, say hi. Hello.
Jason, QUIÑAL.
Say hi.
Asa na?
Sugba pa, sugba pa.
Say hi.
Ay, sugba na.
Say hi. Say hi. <laughs> Hi. Ah.
Asa yung
Ha?
Asa yung Aman. Panabo.
Say hi.
Tagum.
Panabo.
Toril. Aman ang Davao ni. <laughs> Gamay May naman kayo ng Davao gud, mayap ra man gud.
Hi.
Ano yung kalikuran?
Come here, come here.
Ikaw, mamalis ka dito, mamalis.
Eh, ano lang, ana, asa man ang kwan?
Hi. Hi. <laughs>
Asa man ang kambal ni kambal? Oh, darang kambal. Dili, kambal mo, di ba? Kambal mo? Kambal mo? Kambal mo? Di ba mo parehag na?
Wala isa ka punuan.
Ah, ah, asa, dire, dire ang mga sa, sa mga batanon, dire sa atubangan.
Sila. Dili ang punuan lang na duho. Ang punuan.
Oh, dire daw ang mga batanon. Dire ang mga anak ni Siriaco.
Dire, dire, dire ka tay.
Oh, Tuara. Tuara.
Dire ka tay, dire ka tay.
Oh, dire ka. Ate.
Ay.
Okay na na ba ang tanan?
Kailan?
Kaya na na sa punuan sa asa man na, dali na dire. Unya na ng tagay lagi. Dire sa dire. Tanawa ni mga dagway sa imong mga igagaw. Yung mga kadugo. Puas. Isa pa man. Mga kabal, asa pa man, ang ubang kabal.
Nene, si Dede.
So, mo na ni tanan?
Nene.
Ni, anak nini. Anak nini ba si Diding?
Si Dede?
Hmm.
Ade ka.
O, sugdan na nako, maayong hapon sa tanan.